Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-15 linggo sa karaniwang panahon at atin na naman pong bibigyan ng ating pagninilay o reflection ang ating ebanghelyo po natin ngayon.
Kailan kaya
At sa ating ebanghelyo ngayon, nagkaroon po ako ng tanong sa aking sarili.
pag-ibig mo'y maging aking daan?
At ang tanong na ito,
Turuan mo ako, akayin mo ako, dahil sa'yo ako'y naririto.
pagod ka na ba? Sobrang nakakapagod. Yung kakaisip mo kung
Kailan kita matutularan?
lahat ba ng itong ginagawa mo ay kalooban ng Diyos.
Kayong batid aking karukhaan.
Sobrang nakakapagod ang maging lingkod ng Diyos.
Tulungan mo sanang maunawaan ko ang lakas ko'y nagmumula lamang sa'yo.
Alam naman po natin lahat yan. Pero yung pagod na meron ako ngayon, ito'y pagod na may kasiyahan.
Huwag mo sanang tunghayan aking kahinaan, bagkus nawa'y kalugdan aking pagmamahal.
Kung wala, hindi bukal sa aking puso yung lahat ng aking ginagawa, yung aking sakripisyo na pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Nais kitang sundan, nais kong maging alagad ng pag-ibig.
Baliwala ang lahat ng imbis na maging masaya ka, magiging malungkot ka.
Dahil ako
Why? Kasi wala sa iyong puso.
ang una mong inibig.
Katulad ng mga alagad ng ating Panginoong Hesus, sumunod sila sa ating Panginoon na bukal sa kanilang mga puso. Kaya mapagod man sila sa kanilang paglalakbay, mauhaw man sila, magutom man sila sa kanilang paglalakbay, wala man silang pamalit na damit sa kanilang paglalakbay,
Aalinlangan kahit hindi alam ang pupuntahan.
pero masaya pa rin sila kasi nasa puso nila si Jesus.
Ang tangi kong mamasdan at lagi kong susundan, pag-ibig mong aking lakas kailan pa man.
Kaya tayo, bilang isang lingkod ng Diyos, o bilang isang tao na namumuhay sa mundong ito, bilang isang anak ng Diyos,
Huwag mo sanang tunghayan aking kahinaan, bagkus nawa'y kalugdan aking pagmamahal.
kung pagod ka na, andyan ang Diyos.
Nais kitang sundan, nais kong maging alagad ng pag-ibig.
Kung pagod ka na, lapit ka sa Kanya. Pasok ka sa loob ng simbahan. Pasok ka sa loob ng Adoration Chapel at doon kausapin mo siya.
Dahil ako
Kung pagod ka na,
ang una mong
papasukin mo si Kristo sa buhay. At kahit pagod na pagod ka na, yung pagod mo ay may kasiyahan.
huwag mo sanang tunghayan aking kahinaan, bagkus nawa'y kalugdan aking pagmamahal.
Kasi si Kristo ang nasa buhay mo. Si Kristo ang nasa puso mo. Kaya mga kapatid, sa ating pagninilay, sa ating ebanghelyo ngayon, kung tayo'y napapagod na,
Nais kitang sundan, nais kong maging alagad ng pag-ibig.
ngumiti ka lang.
Dahil
Ngitian mo yung pagod mo. Kung napapagod ka ng umunawa ng iyong kapwa, ngumiti ka lang. Hayaan mo na mawala yung pagod mo. Sabi nga, kapag ika'y laging masiyahin, nakatago palagi ang iyong lungkot at problema. At titignan ka ng tao, magkakaroon sila ng inspirasyon na bakit ang taong ito, sa kabila ng problemang pinagdadaanan niya, sa kabila ng pagsubok na pinagdadaanan niya, nakangiti pa rin. At iyan, mga taong iyan na laging nakangiti, kahit pagod na pagod na sa mga problema, pagsubok sa buhay, yang mga taong iyan, nandyan si Kristo.
kailan kaya matututunan pag-ibig mo maging aking daan?
Nandyan si Jesus.
Turuan mo ako, akayin mo ako, dahil sa'yo ako'y naririto.
Kaya sa tuwing napapagod na tayo, lagi nating alalahanin na si Jesus ay napagod din. Si Jesus ay nagutom din.
Kailan kita matutularan, gayong batid aking
Si Jesus ay nauhaw din. At hindi ba nga, hinubaran pa siya ng damit?
karukaan?
Wala siyang damit na siya ipako sa krus.
Tulungan mo sanang maunawaan ko, ang lakas ko'y nagmumula lamang sa'yo.
Kaya yun ang magpapaalala sa bawat isa sa atin, na kapag tayo ay napapagod na sa mga pagsubok sa ating buhay bilang isang lingkod, bilang isang anak ng Diyos, bilang isang taong nabubuhay sa mundong ito, alalahanin natin na dinanas din ni Jesus ang lahat ng mga bagay na pero nanatili sa Kanya yung pag-ibig ng Diyos.
Huwag mo sanang tunghayan aking kahinaan, bagkus naway kalugdan aking pagmamahal. Nais kitang sundan, nais kong maging alagad ng pag-ibig. Dahil ako
Kaya sa tuwing tayo'y nabubulag na bilang isang anak ng Diyos, bilang isang lingkod ng Diyos sa mga material na bagay sa mundong ito, isipin natin ang bilin ni Jesus sa kanyang mga alagad.
ang una mong inibig, hindi ako mag-aalinlangan
Ang bilin ni Jesus sa kanyang 12 apostol.
kahit hindi alam
Huwag na huwag kayong magdadala ng kahit na ano.
pupuntahan. Ang tangi kong mamasdan at lagi kong susundan, pag-ibig mong aking lakas kailan pa man.
Sabi nga, hubad tayong lumabas sa sinapupunan ng ating ina
Huwag mo sanang tunghayan aking kahinaan, bagkus naway kalugdan aking pagmamahal.
at babalik din tayo sa langit na wala tayong dala-dala. Ang tanging dala lamang natin kung paano tayo nabuhay sa mundong ito. Kaya yun ang ating ipanalangin sa ating buhay.
Nais kitang sundan, nais kong Alagad ng pag-ibig.
Yan. Panginoon, dalangin din po namin na gabayan mo ang lahat ng iyong mga lingkod, lahat ng iyong mga hinirang,
Dahil ako ang una mong inibig.
mga pari, buhay relihiyoso at relihiyosa, na
Huwag mo sanang tunghayan aking kahinaan, bagkus naway kalugdan aking pagmamahal.
samahan niyo sila, Panginoon. Gabayan niyo sila, Panginoon. Lalong higit yung mga naglilingkod ng buong puso na hindi nakatingin sa mga material na bagay sa mundong ito.
Nais kitang sundan, nais kong maging alagad ng pag-ibig. Dahil ako
Yes, Lord, tunay nga na baliwala ang material na bagay sa mundong ito.
ang una mong inibig.
Dahil ang pag-ibig mo lamang, Panginoon, ay siyang makakapagligtas, makapagpapasaya, at makakapagbigay sa amin ng tunay na kahulugan ng buhay. Kaya, Panginoon, samahan mo kami sa aming paglilingkod, pagsunod sa iyo. Lalong higit ang lahat ng mga may karamdaman sa mga oras nito na walang tanging inaasahan kundi Ikaw.
Pinid ang pintuan, mistulang dingding, walang sino man ang maaring tanggapin.
Sa lahat ng mga nagkakaroon ng mga mabibigat na pagsubok, pasanin sa kanilang buhay, Panginoon, sa mga oras po na ito, samahan niyo po sila.
Anong pumipigil, anong nagbabawal sa sariling mundo?
Panginoong Hesus, wala po kaming tanging hangad
Ba't hindi ka lumaya?
sa pagsunod namin sa kalooban niyo,
Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha,
kundi yung kami makalasap, makatikim ng tunay na kasiyahan, hindi dito sa lupa, kundi sa iyong kaharian.
mamahalin pa rin kita at tutulungan.
Amen.